Mga langyaw gikidnap didto sa usa ka resort sa Samal Island kagabii. Si Mildred Galarpe sa detalye.
Usa ka hot pursuit operations ang gilusad karon sa kapulisan ug militar batok sa mga armadong tawo nga mikidnap sa tulo ka langyaw ug usa ka Filipina didto sa usa ka resort sa Samal Island. Mga alas 11:30 kagabii, mga armadong tawo ang mikidnap sa Norwegian nga resort manager sa Holiday Ocean View Samal Resort, duha ka Canadian ug usa ka Filipina. Niadtong panahona, adunay mga 30 pa ka mga tawo diha sa resort, kasagaran mga turistang langyaw. Matod pa ni Captain Alberto Caber, Information Officer sa Eastern Mindanao Command, nga adunay duha ka Japanese national nga mitabang sa paghunong sa kidnapping apan napakyas kini. Dili pa klaro ning maong pagbalita ang estado sa duha ka Japanese national. Si Caber nagkanayon nga sa pagkakaron dili pa nila masuta kinsa ang mga suspitsado ug ang motibo sa kidnapping.
Yes, they were targets because the victims were approached and they were forcibly taken to the pump during escape. Yes, we have already identified them and the PNP is still under investigation as of the moment. And maybe before noon, we will have a progress report from the PNP.
Si Caber nga na-interview sa ANC nagkanayon nga aduna sila'y mga puwersa sa pagkakaron na nagbantay sa lugar.
We have security forces in Samal. We have Task Force Samal. That unit is under the 10th Infantry Division of the Philippine Army. We have the Philippine Coast Guard patrolling in Davao Gulf in coordination with Naval Forces Eastern Mindanao.
Kahinumduman niadtong 2001 ang teroristang grupo nga Abu Sayyaf nisuway pagkidnap og mga turista sa Pearl Farm sa Samal Island apan napakyas kini. Alang sa SunStar Pilipinas, ako si Mildred Galarpe.